Ayan, kaya pala mabilis maubos yung lipstick ko eh. Ang kapal ko mag-lipstick eh. <laughs> Kaya pala sabi ko, wala na akong lipstick. Wala ang kapal ng lipstick ko. Pula-pula ba mga ka-viewers? Ayan. Ayusin mo po mo, Mia. <laughs> Kati ng ilong ko. Grocery muna tayo, mga ka-viewers. At medyo nagbisi-bisihan si Madam. Nakalbo na ang tindahan. Kaya ayan, samahan niyo muna kami ni Mia at ng aking pamangkin. Mag-grocery muna tayo. Mag-grocery muna tayo. Kasi kalbo na ang tindahan ni Madam. Samahan niyo ako.
Napapanaginipan mo na yan, Nata.
Ah.
Ah, napanaginip ka, nagaganyan ka?
<laughs> Hindi naman, grabe siya.
<laughs>
<laughs> Malapit na daw ako makapasok sa loob ng mental, sabi ng pamangkin ko, mga ka-viewers. Kasi nagsasalita na daw ako mag-isa.
Napapanaginipan mo na.
Napapanaginipan ko na daw. <laughs> Ayan na nga mga ka-viewers, punta na muna tayo sa grocery kasi alam niyo naman, nakalbo na yung tindahan ni Madam dahil nga sa sobrang busy sa ukayan ni Madam. Ayun, diba? Tapos may mga dumating pa tayong bag, tapos meron pa tayong mangga. <laughs> Ayun, mga paninda ng mga anak ko yun. <laughs> Ako lang ang tagagulo. Kaya, ayan, medyo na busy ako dun sa ukayan. Kaya ngayon pa lang ako makakapag-grocery. Kaya ayan, samahan niyo ako. Dito na kami. Baba na tayo. Wala pa tayong dalang mas.
Siyan!
Ano ma?
Siyan!
Uy, halika dito! <laughs> May nakitang kakilala eh. <laughs> Classmates mo?
Best friend ko lang.
Ay. <laughs>
Ayan, classmate ko.
Saan mo naging best friend?
Malapit lang siya sa school.
Ganon.
Yan din.
Magdala ka ng isa rin. Sa mga chichirya muna tayo.
Sarap yata ito kasi hindi mapagod. Wala yung strawberry. Huwag mo muna pakainin yung mga anak mo ng dulo, ha?
Ano mo?
May problem daw yan.
Fake news lang yon.
Ha?
Fake news.
Fake news lang ba?
Oo.
Why? Uy, tumatama pa yan. Why did you? Ipitan ako.
Sige, baba na.
Delikado. Uy, teka lang. Huh? Wala ba akong kukunin doon? Ha? Kuya, samahan mo nga ita. Hindi nga. Ang gulo ng buhok ko, oh. Hello, matanda na si Madam. Teka dito, say.
Sino ito ako teddy bear. Tutu. Teddy bear.
Teddy boy, teddy boy. Mas okay, okay. Wag, wala sila pwede.
Ayos ka. Aray ko. Aray ko.
Sa pulsa.
<laughs> Nakaano ka.
Sige na. Hindi mo ulit kagarda dyan, bala ka. <laughs> Ito nga open ko. Ano?
Sir, may save kayo na 5 eh.
Sige ta.
Paano yun? Wala yung card ko. Baka naman pwede na ipasok na lang.
Naiwan. Kaba points ta sa 1,000?
Ewan. 200 din yun.
100 pesos? Yung points. Tapos dadaanan na natin siya. Ano ba? Gapo na akong gibiyahe, galing akong Caloocan eh. Lalaking sakyan. Ako, ba't ito eh? Ba't baliktad? Baka sumikat yung page mo.
Hindi na. <laughs> Mukha mo. <laughs>